Hello mga kaoray! Ang video ko ngayon ay ipakita ko sa inyo kung ano ang aking ginawa para mayroon kayong idea. Ayan. Kung kayo ay maraming sako, kung kayo ay mayroong sako, huwag niyong itatapon. Ang gawin niyo sa sako, lagyan niyo ng compost katulad nito. Ito, ito, compost ito. Ayan, ng pusa kong si Sara ay napakakulit. Ayan. Tapos, ang susunod na gawin nyo ay uh, magkuha kayo ng eh, ito. Ito ay uh, yung ano ba yun? String tie. String tie man siguro ito. Tapos, i itahi nyo dito sa pag puno na yung sako, itahiin niyo. Ay! No, no. Eh, nakakaano talaga si Sara. Nakulit. Yan. Tahi nyo katulad nito. Tapos, i-close nyo. At, aray, aray. Naano ko dito sa... Hay, ikaw talaga. Hmm. Itong si Sara, guys, makulit. Kala ko na ano ako. Gusto niyang magtrabaho. Siguro pag tao ito, workaholic itong si Sara na to. Kasi, o yan, gustong gusto niya akong anuhin. Ipaglaro sa akin, ayaw kong maglaro kasi magtatrabaho muna ako. Hmm. Ayan. Ay, nako. <laughs> We will go home. Go! Go home! Sarah, go home. Go back home. Kasi, makulit ka. Ayan, akala ko nas nasugat ako kasi wala naman. Wala naman pala. Nano niya eh. Ayan, nasaan na yung ano ko? Yung pang, wala na. Mm, mm, mm. Ay, ito pala. Shh! Naku, naku, ano naman si Sarah. Talagang iuwi ko muna itong si Sara. Ay, makulit siya eh. Come here! Go home! Go home! Come here! Come here! Meow! Meow, meow! Meow! Come here! Come here! Come here! Meow, meow! Iuwi ko muna kasi makulit. Go, go! Come here! Hmm. Nagtatrabaho ako eh.
Samukan kaayo. Ayan. Go home, go home. Mm. Come here. Gusto-gusto niya ako. Samantalang maraming pusa doon, ayaw niya makipaglaro. Kung niya laro, laruin niya ako. Go home, go home. Ba. Mm. Go back home. Come here. Come here. Come here, Sara. Come. Come, Sara. Come. Meow.